Ako may kandila.
And what's up, mga palalabs? Welcome back ulit dito sa ating YouTube channel, Joef and Lyn Vlog! <laughs> Ayan, kamusta ang lahat? And for today's video, matutunghayan na naman natin ang isang video na ang pamagat ay ang bata na gusto ng cake na my candle. Huwag na nating patagalin. So, enjoy watching, mga palalabs!
Oh, may cake si Merah, oh.
Wow, Happy birthday, Merah!
Ay, birthday pala ni Merah, may cake pala eh.
Bigay si ano, sa'yo nga nagpapabili eh.
Oh, may gelatin dito ba?
May pera daw si Tito Joef niya eh.
Wala, Pordoy si Tito mo, Joef. Pordoy.
Happy birthday!
Ako may kandila. Ako may kandila. Ako may kandila.
Ba't kasi walang kandila yan, Tito?
Wala kang kandila. Ay, lighter na lang pala. Sige. Mira. Happy birthday, birthday. Happy birthday, Mira. Ano wish mo?
Ano?
Ano?
Cake.
Ay, sige. Ano wish mo?
Ano?
Ano?
Cake.
Ano wish mo?
Ano?
Ano?
Cake.
Ay, sige. Oo.
Ayan ang cake. Oh, blow na.
Ano?
Happy birthday, Merah! <laughs> Oh, ala, wala nang katapusan yung kanta ni Copper. <laughs> Happy birthday daw, be. <laughs> And that's all for today's video, mga palalabs. I hope na nag-enjoy po kayo and don't forget to like, share, and subscribe.
Please
Ayan, thank you so much for watching, mga lalabs.